Next week, uh, we are still investigating D P W H. Ang D P W H, ang pinaka-racket dyan is yung ghost project. So walang delivery, ghost project. Marami yan. Karamihan yan, it's uh, the regional director. Uh, ipapalabas nila na may project ito, but wala. So the best way is to conduct an audit of the those, of, of those projects to determine if they are ghost projects or not. And I think they are plenty. I really intend to clean government. At least kung hindi ko kaya, uh, maminos-minusan ang kurakot sa gobyerno. Yan na lang ang konsuelo ng tao.
Presidente ka! May speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa, namimigay ng pera na para bang kanya. Eh di ba nga, lagi niyang sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng D S W D, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong bibigay, anong gagawin, nag- sino ba ang presidente dito? Alam nyo, alam namin, mali ang ginagawa ninyo. Sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila.